Ang video natin for today ay para sa mga magpapagawa pa lang ng bahay or meron ng bahay na napagawa o sa mga may mga problema sa anay. So ito kasi yung experience namin dito sa amin. Supposedly bagong bahay namin na wala pang 1 year pero unfortunately nagkaroon na kami ng problema. July 2023, nung pina-renovate namin, in-start namin ipa-renovate yung bahay namin. So we thought we hired a professional. At nag-ano ng bahay namin and tumagal yung kanilang paggawa at na-turn over yung bahay namin nung January 2024 na. So, ito yung video nung kuha few hours before na ma-turn over sa amin yung bahay. So, this is the outside and coming into the living room and into our kitchen. So, ang pag-uusapan talaga natin today is about our kitchen. So, ito yung itinurn over sa amin na, like I said, few hours before. Ito yung kitchen namin. So, maganda siya. It's simple. It's modern. So, we like it. So, nung nag-holiday ako nito, recently lang, nung March 2025, ay binidyohan ko rin ito. So, this is what our kitchen looks like. It's still nice, it's still beautiful, and we love it. But unfortunately, behind this beauty, ay may nakatagong infestation ng anay. So, unfortunately, wala pang 1 year ay meron na kami nakitang signs ng termites. So, eto na nga ang nangyari. Until mga siguro after few weeks na bumalik ako dito, gumive up yung isang shelves dun sa kitchen namin, dun sa loob ng cabinet. So, nag-collapse siya at ito yung naging itsura niya. Nung nalaman na namin na may sign na siya ng termites, so tinreat namin siya. But unfortunately, dahil yung ano niya is nasa loob na, <clears throat> wala na talaga magagawa. So, ang ginawa ko naman ay kinontak ko yung etong gumawa ng aming kitchen. So, sila yung part sila ng contract dun sa gumawa ng bahay namin. So, kasi ano na yung full package na kumbaga. Kasi isa na renovation, extension. So, kasama na yung new kitchen, new, bathroom, everything. So, lahat kasama na dun sa contractor na kausap ko. So, minessage ko yung gumawa ng kitchen namin and just to ask kung tinreat ba nila yung cabinets before nilang ano na yon. Kasi mga modular cabinets yung kinabit sa kitchen namin. So, they said, yes, tinreat nila yung kitchen bago nila ito in-install. And then, but they said, unfortunately, kung meron ng infestation doon ng anay, kahit na nag-spray sila or inilagay nila ng treatment yung mga cabinets, ay madadamage pa rin yung ano. Pero they advise us na to treat it or pumunta kami sa pest control. So, and then, I know It's pointless din na tanungin ko yung contractor. So, actually, ito yung contractor namin. He's supposedly the architect and project manager. So, ang pangalan niya ay Gio. So, siya yung contact namin ay nag-manage nitong project niya. And I messaged recently yung foreman. And tinanong ko lang kung nag-treat ba sila ng anay doon sa property bago nila ginawa yung dapat nilang gawin. So sabi naman nila nag-treat sila sa soil, etc. etc. Pero ang problema kasi, di ba, hindi sila nag-hire ng professionals. So it sounds like sila-sila lang yung gumawa ng treatment kung talagang ginawa nila yung treatment sa bahay. So yun ang pagkakasabi, nagbuhos sila ng doon, na treatment nga at bago daw sila nagsemento. So, yun yung explanation sa akin. But unfortunately, he didn't do a good job kasi we're in this position na at meron kaming problema ngayon sa termites. At eto na nga ang nangyari. So, ngayon, dahil dyan sa termites na yan, at na-damage yung aming kitchen. At from this beautiful kitchen, eto na ngayon yung aming kusina. So, wala kami ngayong lutuan kasi nga, eto na yung binakbak na kasi ito. Pansamantala, dito sila nagluluto sa labas, sa may laundry area. So, di ba, ang nakakano nga doon, nakita ng mga kapitbahay na may another damage na naman. Kasi yes guys, unfortunately, ang bahay namin ay maraming palpak na ginawa itong aming contractor, itong aming project manager sa bahay namin. So, it is really, they cost us so much stress, they cost us so much money, dahil, they're not the right people for the job that we thought they are professional and they know what they're doing. So, unfortunately, guys, this is the expensive cost for us, the expensive mistakes na we made. At eto na nga, at kaya gusto ko itong i-share sa inyo para maiwasan nyo rin yung ganitong problema later on. So, nung bumagsak na yung shelves dito sa cabinet nung kusina namin, I decided na talaga maghanap ng pest control na kasi nga to avoid any further damage kasi ang bahay namin, marami kaming kahoy. Wardrobe namin, alam na sa lahat ng kwarto namin is puro kahoy. And then yung aming TV consoles, yung mga ano namin sa ilalim ng staircase, puro kahoy. So I just imagine na talagang, I don't think I can bear any more further damages kung mangyayari pa ito. Kaya ito na ang naging solusyon na inisip namin is mag-hire talaga ng professional pest controller.
We decided to search online kung saan mayroong pest controller near us. Ito ang una kong nakita, yung B&P Pest Control Services. At so minessage ko sila around the 22nd of April just to inquire kung pwede nilang i-assess yung bahay namin and to give me quotation kung anong, kung magkano aabutin ng treatment. So after that is nagkaroon sila na mag-ocular visit at pumunta sa bahay namin to check nga and assess kung ano yung pest na nandun sa bahay at how to treat it at kung yung ano yung measurement din ng area. So after that, then on the 20, yun yung nag-visit sila sa amin nung 24th ng April. And then, nung 26th ng April, dun sila nag-send sa akin ng proposal. So, sa proposal na to, nandito nakalagay yung una ay yung why choose them. And then, pangalawa is the scope of work. Pangatlo is the frequency of treatment. Pang-apat is your obligation as a client and your rights. And panglima is their obligations and their rights. At then, yung pang sumunod ay, the price. So bakit ko nga ba sila pinili? At dito na ako nagbase why I choose them. And then second, yung scope of work, which I will, i-mention ko siya or i-discuss natin siya later on sa video. And then the third ng nandun sa nila proposal ay yung frequency ng treatment. So, yung first treatment, ito yung intensive treatment. And then after no initial treatment or yung intensive treatment, mayroon silang follow-up treatment after 3 weeks. And then after nung 3 weeks na yon ay babalik na sila every quarter. So in total, ang ano niya, ang visits na gagawin nila sa inyo for the whole year ay 5 times. And then, yun nga, yung your obligation, our obligation as the clients and the rights ay i-discuss ko rin siya later on. So, sa video. And then, yung rights nila, so probably I will not go through that. At ang price naman ng treatment na ito ay nasa 17,000 pesos. At for those treatments, yun yung binanggit ko na kanina na yung 5 times visit nila. At depende po ito sa anong pest ang ititreat nila at yung area, size ng area. So, yun po at kung anong, yun nga, kung anong klaseng treatment ang gagawin sa property ninyo. Yung modes of payments nila ay cash, GCash, or bank to bank, yung yan. So, nakaspecify po yan. And usually, ang payments ay should be paid to them on or before the initial treatment. So, we agreed na they're going to do the first treatment on the 1st of May. So, prior to that, in-advise nila kami na kung may mga seniors or pets sa bahay ay wag muna sila doon dahil nga mag-i-spray sila sa buong kabahayan. So, that day na Pupunta na sila sa bahay ay prior to that, punta ko yung pamangkin ko para kunin nanay ko at saka yung mga aso sa bahay at para safe sila dun sa mga chemicals nga. And then, so yun na nga, dumating sila nung 1st of May. Ang schedule ng pagpunta nila ay 9:30. But sila before mag 9:30.
Dumating
So I was really pleased kasi talaga, to be honest, ina-expect ko darating sila after mga, an hour late or alam mo na, being Filipino. <laughs> Or hindi ko naman nilalahat, pero kasi based on experience sa mga ibang, alam mo na yun, contractor, yung mga ibang gumawa dun sa bahay namin, inaabot talaga sila minsan ng siyam-siyam.
so
At ikaw talaga pag-iintay niyo. So, they're actually organized at, in-unload na nila yung mga gagamitin nila. At nag-start na sila agad-agad sa gagawin nila. So, scope of work na gagawin nila is una, mag-ground drilling sila. So, magbubutas sila sa mga slabs, sa mga semento. Katulad na nakikita nyo dito, nagdi-drill sila ng butas. Dito nga kahit dun sa may mga tiles, dyan sa kusina namin, sa sala, sa toilet. At kasama dito, bukod sa loob, gagawin din nila yan sa labas ng bahay. Kaya sila nagbubutas is for the slab injection. So itong nakikita nyo na hawak ng technician na ito, ito yung rod or yung pressurized injector. So ibabaon nila itong injector na ito para nga i-release or i-inject yung liquid chemical sa soil. At ang point nito ay para mag-create ito ng chemical barrier to kill at para ma-repel yung termites. So, yun yung para hindi siya makapasok sa bahay at sa structure para hindi na siya makapag-damage. Normally, ang mga termites kasi nanggagaling sila sa lupa. So, yun ang ano nila, especially kung maraming moisture. So, dyan sila nagta-travel. Kaya yan yung purpose. Kaya nila ine-inject yung chemicals sa soil. So, imaginein mo, dahil nga ano to, medyo mahaba yung ano niya, pag in-inject siya, so siyempre, mas marami yung makukover niya na area. Ang another ano nila na scope of work ay yung magdi-drill sila sa mga hamba ng pinto, ng mga bintana, kung ano man. Pero mga bintana naman namin ay hindi siya kahoy. So, kung any other wooded area. So, dun sila, magbubutas sila doon. And then, after that, magte-termite spray sa buong perimeter, sa buong area, sa loob ng bahay at sa labas. So, kasama na dito yung pag-i-spray sa mga underneath the stairs, sa mga cabinets, underneath sa mga gamit sa kama, yung mga ganyan. So halos lahat talaga i-sprayan nila. So kaya nga nung bago sila pumunta, in-advise na sa amin na dapat yung mga cabinets, yung mga ano, kwarto-kwarto, mga nakabukas siya, at yung mga cabinets na i-spray ay empty na. At dahil nga syempre mag-i-spray sila, so just make sure na rin na yung mga ano, yung items nyo ay secure and yung may mga cover na siya. So as you can see in here, yung mga gamit namin talagang may mga cover siya. Na in-explain din nila dito na they will spray the infested and the non-infested parts of the building using a non-repellent chemical. This chemical doesn't repel termites, so hindi niya ipipigilan or i-avoid yung termites, but instead, it will allow itong makapasok doon sa treated soil. And then, so after a long period of time, yun yung mamamatay na rin naman yung termites. And then another way of doing this to make it effective ay usually, dahil dun sa slow reaction ng chemicals, yung termites maaaring dumaan dun sa may ano, yung sa in-sprayan, yung treated soil. So ang gagawin naman niya is siya yung magdadala ngayon nitong chemical doon sa colony nila. So maaari nilang ipagpasa-pasa from one termite to another, and then doon na ma-eradicate or ma-eliminate ang colony nila. So yun yung other way. Kaya nag-ano sila ng gano'n, nag-spray sila ng non-repellent treatment or chemicals. Actually, like I said, after silang ginawa yung slab injection sa mga areas na binutasan nila, tinakpan din nila yon. Kasi syempre, para hindi pumasok yung anay kung in case na, magiging way yun ng ano, anay na mag-exit, di ba? So, i-explain ko lang guys na I'm not the expert in here. So, ito ay base lang din sa report na binigay nila sa akin. At ginawa ko ito dahil nga sa nangyari sa kitchen namin. So, as you can see, ang kitchen talaga namin ang na-damage. At ang sinabi sa amin that time nung pumunta sila, nung nag-treat sila, at kasama dito pala by the way, yung sa presyo ay yung paggiba nung ano, itatanong naman nila yan eh, kung sila ba magigiba nung mga damaged cabinets or yung mga apektadong mga ano, gamit, kung ipapabaklas mo nyo ba sa kanila or hindi. So, syempre, para less hassle na sa kapatid ko at sa mga tao sa bahay, sila na yung pinag-ano ko noon. So, kasama na sa fee nila yung paggiba nitong cabinet. So, ang sinabi sa amin, nung tinanggal na yung infected cabinet, doon nila nakita kung saan dumaan yung termites. Dumaan ito sa lumang electric socket. So, nakikita mo talaga dito sa picture na to, na talagang dito nagsimula yung damage. Kasi nandito lang siya round sa area na ito eh. So, wala naman siyang sa ano, papunta pa lang yung termites dun sa other ano. Kaya, pero talaga ito yung corner na ito ang na-damage talaga.
So, yan guys, ang nangyari sa aming kitchen. Dahil nga, although sinabi nung contractor namin na nag-treat sila ng soil, pero hindi naman nila ginawa properly, hindi naman nila inano yan. Kasi nga, kaya nga dapat mag-hire tayo ng professionals because it is part of their job and they know what they're doing kung ano paano mag-treat ng mga ganyan. At isa sa mga scope of work na gagawin nila ay yung mag-i-spray sila sa mga electrical outlet. So they also, you need to leave it sa professional kasi alam nila yung anong gagawin. So, kaya yun ang pinaka-importante talaga, guys. I'm not saying din na sila yung best na out there. So guys, this is based on my experience at kung bakit ko sila pinili. So, it is up to you guys to do your own research then if they are suitable for your needs. So, para sa akin, kami wala naman kayong problema kaya gusto ko lang itong i-share sa inyo. And like I said, I'm not saying na I know everything or naintindihan ko lahat. Pero ito ay base sa pagkakaintindi ko, kaya ko lang siya i-share. So, ang next topic na natin as discussed earlier ay yung ang obligations and right of the clients. Number one, so the service agreement must be reviewed thoroughly by the client. So any questions and clarifications must be addressed to B&P. Which is makes sense, di ba? Kung may mga tanong tayo, hindi natin maintindihan yung bagay na nandun sa work na gagawin nila, it is best na itanungin natin sila. When they send me the proposal, syempre may mga ano doon nakadetalye kung ano yung scope of work na gagawin nila. So, meron daw mga questions na doon. So, at that time, na talagang yung mga for clarification, yung ibang mga questions na hindi ako familiar, hindi ako aware, nag-ano talaga ako sa kanila, nag-ask ako sa kanila ng questions. And there is no stupid questions for them kasi they're very professionals pagdating sa ganito. So, kung ano yung concerns mo, so they're always happy to respond. At saka napakabilis nila talaga mag-respond sa'yo. So, ang tanong kong una is, gaano katagal per treatment? So, yung sa una nga is yung tinatawag nilang intensive treatment. That will take about 3 to 4 hours. And then yung mga follow-up na lang ay aabutin daw ng 1 hour. So, yun yung first, isa sa mga questions ko na I think is important to share na rin sa inyo. And then, other questions na tinanong ko ay gaano katagal ang effect nitong treatment. So, sabi nila, based on the manufacturer, ay ito ay magtatagal ng 3 years. But for the preventive maintenance, sinasabi nila is to do it at least every year.
Ang another question ko ay, what if bumalik yung anay or yung pests na tinreat nila within their warranty period? So pagka ganon, tatawagan mo lang sila uli, ipapaalam mo lang na meron kayong na trace na new infestation, and then babalik lang sila para i-treat yun. Basta within ano siya sa warranty. But if after the warranty period at na dun nyo lang nakita na merong infestation, so yun, gagawin nyo na uli yung parang preventive maintenance. So yung katulad ng ginawa ngayon sa amin, so gagawin sa amin, so 1 year. The second one ay client understood their pest concerns stated sa agreement. So next ay a client must provide water, electricity during the treatment. Kasi nga gagamit sila ng mga power tools nila at syempre tubig dahil imimix nila yung mga solution nila doon na paggagamitan. So it requires water din. At also, bago sila kasi umalis, nagkini-clean din nila yung mga items nila bago sila umalis. And then the next is, the client must safeguard the areas to be treated by securing valuables, safekeeping of food items, condiments, ingredients, yung mga pots at kung ano pang mga gamit sa kusina. Kasi syempre, kung mag-i-spray sila doon, just best to avoid na ano yun, safe siya at secure. So, ang ginawa namin dito ay, we ordered this big plastic na ano, para i-cover yung mga ano namin, mga gamit. Kasi dahil nga mag-i-spray sila sa mga ano, kwarto, sa mga cabinet, sa ceiling. So, para hindi naman maanuhan ng chemicals yung mga gamit. So, yung bumili kami ng malaking plastic. So, lahat doon ipinatong na lang sa kama at then tinakpan na lang ng plastic. So, it's very useful para hindi na isa-isa na ano, yung paunti-unti. At least malaki yung mako-cover at matatabunan nitong plastic na ito. So, yun. And then, the fourth one is during the treatment process, client should always accompany, assist, and guide the technicians while inside the premises. So, like you see in here, talagang sinusunod sila ng kapatid ko kasi yun yung isa sa mga obligations nyo as a client. So, nung nag-spray na, pinag-mask na lang nila yung kapatid ko. Para ano, kasi sila mga nakamask din sila kapag nung nag-spray na. So, for your safety na rin, magmamask lang din. The client must pay the obligation when it becomes due. So, yun na nga yung minention ko kanina about sa price. So yung payment, it should be paid to them on or before the first treatment.
And then the client should always give immediate feedback within a reasonable time to BNP of any discovered pest activity. So, yun na, pag may sign na kagad kayo nakikita, huwag nyo nang hintayin pa, agad-agad, isabihin nyo na kaagad dyan sa BNP para ma-actionan nila kaagad. And then usually kasi para ma-arrange na nila yung pagbisita sa inyo kasi I would imagine busy rin sila. Proposal, nandun na rin yung obligations nila sa inyo. So, which I will not discuss here. So, kayo na yung bahalang kung i-hire nyo rin sila to do the job for you. Ay kayo na rin bahalang mag-review nito sa inyo. Like I said guys, it is up to you to do your own due diligence kung i-hire nyo rin sila or hindi. After the treatment, in-advise nila na we have to wait at least 2 hours bago ibalik yung mga gamit, bago linisan, just to make all the treatments na ginawa nila doon to be more effective. And then, they told us na kung ipapagawa namin yung kitchen, so pag binaklas na daw yung mga ibang cabinets, pwede namin silang kontakin at para ma-sprayan yung sa likuran ng cabinets na hindi pa nai-sprayan. Sa summary na sinend nila sa amin, included doon yung recommendation. So, they said na after the treatment, do not use any over-the-counter or organic pest control for 30 days to prevent their chemicals from working correctly. And monitor any potential areas where new infestation might manifest. And building construction that made of wood or soil are strictly prohibited in the next 3 months. So imagine, di ba? Eh, ang bahay namin, nung ginagawa, wala nang ganun-ganun. Although na-delay, hindi siya na-delay dahil sa treatment na ginagawa na. Na-delay dahil sa kanilang, sa ano, hindi maayos na management. Yun yung reason bakit na-delay. And then, so they also included yung preventions. So one is to eliminate wood in contact with the ground. Dahil ang termite ay usually nag-occur siya when the wood components building are in the direct contact with soil. And then the second one that they mentioned is do not let the moisture accumulate near the foundation as termites are attracted to moisture. And number 3 ay i-fix daw yung mga tumutulong gripo. Kasi nga, yun nga, kasi mag-a-attract yan talaga ng moisture kasi kung laging basa yung area, di ba? And also eliminates other sources of excess moisture as this creates perfect termites invasion. So, yun yung mga inano nila na ano, as a recommendation and prevention.
So, yun guys. So, like I said, dun sa frequency ng treatment na gagawin nila. So, yun nga, yung initial treatment ay ginawa nung 1st of May. And then now, nung bumalik sila nung 22nd of May, at nag-ano sila ng follow-up service treatment. So, ganun din yung ginawa sila. Nag-spray sila sa lahat ng area in the house, sa loob at saka sa labas. So, same lang din. Pero hindi na nila inulit yung ground slab, slab injection, yung mga ganun. Hindi na nila inulit yun. So, yung spraying lang sa buong bahay lang and inspection lang kung ano yung mga. So, then, nag-send din sila sa akin ng report at sa mga pictures. So, ito na nga yung ano nila, ang summary. Ang report nila ay wala naman silang nakitang active activity ng termites. So, and then sabi ng kapatid ko na ano rin yung problema namin sa mga ipis. So, in a way, it's all good, di ba? So, ayan din yung mga picture nung pumunta sila dun sa second visit. So, ang next visit na nila sa amin ay in August na. So, yun guys, I really hope na makatulong ito sa inyo and ma-avoid nyo rin yung naging problema namin at maiwasan nyo na ma-stress sa ganitong bagay. If you can avoid it, why not, di ba? At ito rin yung isang mga ginagawa ng BNP na I found sa kanilang website na ini-sprayan talaga nila yung soil kung bago i-build o itayo yung building. So, yan yung isa sa mga ginagawa nila, guys. So, it's up to you guys if you want to hire them as well. And any question, please direct them sa BNP. Kasi hindi po ako ang professional. So, there you go guys. I hope na nakatulong ito sa inyo. At kung ito ay nakatulong sa inyo, please don't forget to click the like button at i-share nyo na rin po itong video na ito para marami pa pong makakita at matulungan itong video na ito. Okay guys, thanks again for watching and bye-bye.